My channel. Papakita sa inyo paano kami humirap. Charot.
Chuy, pila.
<laughs>
Lang.
Lapit na tayo guys sa ating patutuluyan. Hindi na lang. Ano pa lang, alas tres pa lang. Dito kami makikain ka pa. So ito na guys, kakain na kami. Ayan, tamang-tama na ilabas ko kanina lahat ng kinain ko. Ngayon gutom ako.
Dito na kami sa pinto. Okay, silip.
Ay, pan-thumbnail. Kuha mo pan-thumbnail. Ay, mamaya may ako. <laughs>
Sa loob-looban na kami.
So nasa loob na kami. Malapit na. Malapit na sa libre to. Yeah. thirty seconds lang.
Order.
So yan, nakakain na yung mga dukha. Uy, mga marginal pala oh. Kakain pa tayo sa ibang bahay. Uy, God.
Yung plato.
Uy, yung ano, plato.
Yung plato sa ulo mo yan dun.
<laughs>
Doon!
<laughs> Yung plato, iniwan pa dun sa labas.
So, ganyan kaming mga dukha.
Nilanggam na.
<laughs>
Nilanggam.
Ilagay mo lang doon, ilagay mo doon sa loob. Oh, isaglit mo yan doon.
Ikaw na, ikaw kung...
Tara na, at lalarga na tayong mga dukha.
Ang dami-dami na ng luto.
Anong title ko dyan eh? Paano maging dukha? For today's video.
Tanga, di ako ganyan sa'yo pag cellphone.
Taas kita si ate.
Kain kita eh.
Libre ka naman.
So yan guys, hahanap ulit tayo ng makakainan. <laughs> Okay, salad te. Charot.
Ay, dulo.
Pwede mo ba makikain doon?
Si Ate Mari. <laughs> Saan ba?
Kantayin muna natin yung nauna. Asa si Marilyn?
Ayun. Punta dito.
Ayan, papasok na naman yung mga dukha. So tara na, papasok tayo guys dito sa...
Ting Mansion.
So, another kakapala naman ng mukhang gagawin natin. <laughs> Char. So, kung gusto mo mabuhay, dapat ganito kakapal ang face mo.
Papasok naman paa sa bahay.
Ano Ha?
Ano ba?
Vlog ako. Bakit?
Kain na rin nandito. Ang ganito.
So, another ano na naman to? Another pakikibaka na na naman. <laughs>
Welcome ba?
Marami na. Hindi tayo kakain.
Ano, may nagsasandok?
Ando na kasi Marilyn. Ando na si Marilyn sa loob.
Gutom pa ako.
O, halika na. Uy, huwag mo silang tutuktukan. Ako lang anuhan mo, ha. So, ayan yung kinuha ko nga pala. Tapos yun, video mo kay Marilyn. Sa akin, sa mukha akong maganda. Ayan. Tapos, ikot mo. Ikot mo dun sa kanila. Mga mukha nila?
Ay, mukha ba?
Kumpara mo sa akin. Ang kulit. <laughs> So, ayan, nakalabas ng mga ma...
Marky!
Nakalabas na yung mga dukha.
Gagi tulog na.
Yan. <laughs> Mga dukha <laughs> mahirap. Charot. Eh, yung Vatican sa balutan. <laughs> Ayan, nakalimutan akong videohan. Busy-busy na namangha eh, namangha. So, ayan, tayo maghahanap uli ng last pangkakainan bago tayo umuwi. Char.
Yung sa ano ni Papa?
Ha?
Pinsan.
Oo nga, lalakad na tayo pupunta rin.
May naghahanda ba yun?
Oo, oh, maganda yun siya. Ate Ivana. Yun nga, napakatakom mo.
Sino tayo?
Si Ate Mel.
Yung kanina, yung nadaanan natin.
Magkano kaya yung itik? Magkano yung itik niyo, kuya? Ba't parang mura po kasi gusto?
Magkano sisiw? Sa kanila, magkano sisiw?
Alaga ko. Alaga ka.
Yung katabi. May taas.
Tayo.
Sa dessert tayo. Sakit na ng tiyan ko, guys.
Oo nga. Huwag ka magtanong. Ano, makikikain po.
Busog na ako.
<laughs> Ay, makikikain po.
Hindi, syempre, papaalam ka din. So, kinakailangan magpapaalam tayo. Ngayon, tiyan ko.
Tara na, ano, Alisa. Parang ka nagdagdag na ako, tayo.
Hindi, oh, pawak mo lang niya kay Lisa. O sige, tanong ka muna doon. Sundan mo si Marilyn.
Ako.
Sundan mo naman si Marilyn mag ano, video.
Ako.
Dito ba yun? Alam ko, saan bahay ni Ma'am Lani?
Hindi po namin alam.
Geronimo, Kabuhat.
Hindi po namin alam. O, dali, tanong ka na. Kaya mo yan. Tindahan to. So, challenge.
Hindi nila.
Challenge tayo. Magtatanong si Mami Lynn and Kids Vlog kung pwedeng lumamon.
Dessert lang naman, dessert.
<laughs>
Ayun sasabihin sa mga
Upload. Ano ba naman itong mga to? Wala na, di nakita.
Dancing to the beat with D J Eric May.
Oh. <laughs> Eto! Lagay ko sa YouTube. <laughs> Charot. Ha? Hi!